Alam mo bang pwede kang magkaroon ng sakit sa kidney dahil lamang sa infeksyon sa balat? Okay, para sa iyo ang video na to. So ang i-discuss natin na sakit ay kung tawagin ay post-streptococcal glomerulonephritis. So common ito sa pagka may infection ka sa throat, no? May mga tonsillitis. At ang i-discuss natin ngayon ay infection sa balat. So kunyari, pag may infection tayo sa balat, no, pwede ang pasukan ng mga bakterya. Pag ang bakterya na pumasok sa iyo ay kung tawagin ay G A B S o Group A Beta Hemolytic Streptococcal, pwede itong pumunta sa kidney natin. Okay? Pag pumunta ito sa kidney natin, pwede itong mag-produce ng immune response and then makapag-cause ng damage sa kidney natin. Okay? So yun yung basically post-streptococcal glomerulonephritis. So, common na common ito sa mga bata, guys, ha. So, kung may mga chikiting kayo dyan na may nakikita nyo na may sugat, huwag nyo po yan ipagsawalang bahala. Ma- mainam na gamutin po agad kaysa magkaroon po ng damage sa kidney. So, ano mga sintomas nito? Number one, tea-colored urine. Oh, dark colored urine. Pag umiihi tayo, kulay brown na o kulay iced tea yung ihi ng anak natin. Okay? Pangalawa, lumalaki yung mukha ng mga anak natin o, o yung mga paa, nagkakaroon tayo ng edema. No? So, common yan pag ang mga bata, nasa mukha ang pamamaga. Pangatlo, foamy urine. Okay, na-discuss ko na yan sa vlog ko na isa ha. So, pakipanood na lang yon. Ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng protina sa ihi natin. Number four, napapansin nyo na kumukonti ang pag-ihi ng anak ninyo. Okay? O baka naman kasi konti lang iniinom niya, pero basta kung kumonti ang pag-ihi niya, no, isa rin yan sa mga alarming sign. Okay, so pag kayo po ay nagpakonsulta sa doktor at meron po siya ng mga sintomas na ito, lagi niyo pong sasabihin kung nagkaroon siya ng infeksyon sa balat o nagkaroon po siya ng tonsillitis na hindi na ipagamot. So pag mga ganyan, tumungo po kayo agad sa mga doktor, magpakonsulta para ma-prevent po ang permanent kidney damage o mga maiwasan po ang problema sa ating kidney. Okay?